Guys, good morning sa ating lahat. Ayan ay nakaready na yung ating lulutuin mamayang tanghali. Medyo makulimlim pa dito guys, umaambon pa dito sa Cavite. May ulan-ulan pa rin. Ayan, mamaya yung aming uulamin mamaya. Ito na naman tinolang manok para sa sabaw-sabaw. Ayan, kasi kahapon ay hindi kami nagsabaw. Ngayon ay magsabaw-sabaw kami. Ay Friday na ngayon guys. Friday na. Ang bilis ng araw. Tinolang manok at saka ayan guys, tinolang manok yung uulamin namin mamaya. Tapos na kami. Tapos na ako kumain ng agahan. Yung mga anak ko ay hindi pa kumain. Ayan. <laughs> Yung sinaing ko hanggang tanghali na yan. Isang beses lang ako kung nagsaing sa isang araw para tipid naman sa gas. Napakamahal ng gas dito sa Maynila. Mahigit 1,000 na yung isang ano. Ayan guys, ako ay ngayong umaga, ang dami kong gagawin, dami kong labahan. Maglalaba ako ng mga ano, basahan. Ayan, kaya binibidyo ko muna, i-content ko muna yung lulutuin namin mamaya. Para naman na mayroon akong content ngayong araw sa aking channel, Pingkaytv. Ayan, this is my next work.
Tama na, tama na kain.
Mga nanay dyan, ang pagkatapos sa maggawa ng almusal, kakain. Ayan, ito ang susunod nating gawin. Ayan. <laughs> Labada na naman. Ayan guys, marami. Meron akong nakababad. Ayan yung aking labahan na ano. Kasi ilang araw kaya ang ulan. Mula kahapon. Mula kahapon. Ayan ang aking aso. Hindi ko pa napaliguan. Kasi malamig. Ayan ay maglalaba ako ngayon. Tapos kain ng almusal, maglaba. Walang pasok pa rin. Kaya yung mga anak ko nandito sa loob ng bahay. Kaya meron akong katulong. Pag nandito sila sa loob ng bahay ay meron gumagawa. Kaya ako ay laba at saka ano na lang. At least sa loob ng bahay mayroong tagahugas, taga-mop ng sahig. Ang aking aso ay ito hindi ko pa napakain.
Ayan guys, itong yung next na gagawin natin pagkatapos ng almusal. Mamaya tanghali, ana naman, ayan, nakaready na yung lulutuin namin na tinolang manok. Ayan ang aking aso. Ay gusto ng aking aso. Ito pa, oh, ito pa. Yung guys, yung aking aso ay mahilig ito sa gulay na mga buhay. <laughs> Mga buhay. Yung mga hilaw.
Nako.
Lagay mo na dyan nak sa gilid na ko. Ayan ay kumakain yung aking mga anak. Nahuli sila sa pagising.
No more mama ah.
No more mama. Ayan ah. Ay ako ay maglalaba na ha. Ayan ako. Maglalaba na si mami.
Pahinga ako tubig. Ay, baso. Baso. Salamat, Jong.
Ayan, ayan. Oh. Kinakain niya yung ano, hilaw na papaya.
Sino to? Si Jong Kiray.
Oh, yan na. Yan ang almusal mo, Dang.
Bagay ba sila? Oo.
Almusal niya yan ano.
Si Jong Kiray. Ganun yung tsura ni Kiray.
Almusal yan, papaya na hilaw. Ayan, mahilig yan si Candy sa almusal na mga hilaw na gulay.
Part ba yan noon si Kiray si Kuya Bailey?
Kumakain niya ng kangkong.
Si Kiray?
Basta yung mga ano, yung mga niluluto ko na mga gulay.
Tapos si John Malayo, di ba?
Yung aking pusa tumatawag, mainom ng tubig. Saan sa ba? Oh, nandiyan pala sa taas. Oo, saglit lang ha, kasi parang uulan. Oo. Inom na ng tubig dito. Inom. Oo, inom na doon. Queenie, bigyan muna ng tubig yan sa tabo. Ayan, oh, nandiyan na si Don. Si Don.
Pagkaya nila!
Si Don ang tawag ko dyan sa aking ang pusa. Tatawag yan. Ayan, ay makulimlim guys. Parang uulan, oh. Para siyang uulan. Uulan uli, kaya ako'y tapusin ko muna yung ginagawa ko doon sa loob. Ayan, kumakain ng gulay. Ayan, umiinom na yung aking panter. Oh, inom ka na dyan, ha? Kasi maglalaba ako. Umiinom siya guys ng kanyang tubig pagpasok dito. Inom na! Panter! Inom na nalala ni mama. Ayan guys, magbukas muna ako ng aking FB.
Ito, di ba? Ito tinapay.
Ako ay maggagawa muna ako ng content dito sa FB ko.
Oo, lahat eh. Ano?
Ayan, bago ko i-upload itong aking content.
Alam daw lang sa tinapay daw
Kailangan ko muna aking FB ay
yung tinapay daw.
mag-content din ako bago ako pupunta ng YT.
Nahawa din siya. Tinapay tsaka yung choco powder, yung Milo powder.
Ayan.
Sino na?
Wala pa. Magbe-big night sila mamaya.
Aking FB dito ay bumagsak na yung kanyang
Pero this week na yun, yung big night.
dashboard dahil nabawasan na yung aking performance dito dahil nagwa-YT na ako.
Magbe-big night. Hindi ko, parang feeling ko si Kai tsaka si Fyang kasi parehas sila ano eh.
Iyan guys, pangalipas oras ko itong aking mga social media na mga account.
Mas deserve sila sa ano, Kamay
YT at saka Facebook.
Mahirap yung kalabanin si Fyang yun eh.
Ayan o.
Kasi influencer siya eh.
Ang ating Facebook dito.
Tatlo, pero kaso magbe-big night sila si Madam Amy.
O, pagising ko sa umaga, Facebook muna yung aking inuuna mag-content bago ako pumunta ng YT.
Paano ko medyo maganda yung mga pinaggagawa nila.
Nabawasan na yung aking performance dito dahil kailangan ko din mag-upload doon sa YT.
O ba o fake.
Ayan guys, ito yung buhay natin sa loob ng bahay.
Magbe-big night din sila.
Sa mga nanay dyan na sa loob lang ng bahay, yan ay paulit-ulit lang yung ating routine, daily routine. At least mayroon tayong isang bagay na
May gusto ba? Para sa akin. Hindi.
malibang-libang.
Salamat, Kiray. Bakit?
I'm not
Si Eric White Series.
expecting the earnings. Kung may earnings, okay lang.
Ano talaga apelyido nun?
Kung wala, okay lang din.
Series.
Normal pa rin ang buhay natin.
Nakakatawa eh.
Kahit wala tayong earnings, at least, nabaling yung isip mo sa ibang bagay.
Anong tunay pangalan ni Kiray?
Hindi lang yung puro bahay lang.
Johanna.
Ang aking
Johanna Series. Kaya Kiray tawag.
FB Reels dito ay matagal na ako na-monetize, at least kahit papaano.
Alam mo,
Meron tayong konting earnings dito.
ha?
Kaya pumunta muna tayo sa YT. Try natin, matry din natin ma-monetize doon. Ayan ay
O ba't ka parang kinakabahan ka? Hindi yan.
ang akin, di pa ako naka-ano dito, naka-engage.
Tamayo ba? Yan yung issue ni Fyang. Issue sa kanya siya sa mga ganyan. Naiisyuhan dun. Kilala mo si Gwen ng Baby?
Kailangan ko munang mag-ano dito.
Hindi. May issue dito. Matagal yung issue na din. Nung season 1, 20 something. Kaya ang daming nominated. Kaya siya tuloy na evict. Oo. May evict ka kapag may mga ganyan yung intention mo eh. Lalo na yung katamaran ng iyong pag-uugali. Si Fyang, kahit ganyan ugali niya, talagang pasok pa rin yun.
Oo, sabi ni Kuya. Alam niya yung ugali ni Fyang kung bakit siya gano'n, bastos siya sa dining table. Hindi niya maganda yung sa dining table, evident yun.
Ayan guys, ang aking FB.
Alam din ni Kuya na nagsisigalo, ganyan, ganyan pero
Pupunta naman ako sa YT. Ayan guys, nandito na ako sa YT ko.
nagtapon yun. Maleta sa
Buksan ko muna saglit kasi nag-upload na ako dito kanina pagising ko ng
Wala pa. Ano, tatanungin ka nila kung gusto mo itapon o hindi.
content.
Kung kaya.
Nag-upload na ako dito kanina.
Hindi yung choice yung mismo si madam ang magcho-choice.
2 hours ago.
Ikaw ang dapat sasagot. Kasi, tinanong pa nga ni Madam AI kung gusto mo sirain or itapon yung maleta.
Nagising ako. Kahit ano na lang i-upload ko dito guys para may upload lang din ako dito sa YT ko. At least meron akong content.
Parang mas kaya, parang deposit siya.
Updated.
Mas kaya niya, ano,
Updated. Mamaya mag-live na naman ako tanghali kaya wala na akong ano,
hindi ko nga alam kung itapon yung maleta ni madam. Kung totoo ba talaga o hindi.
wala na akong extra time.
Yung pero sa totoo lang, ang housemates daw, hindi nila kaya, ayaw kumapit.
Mamayang after lunch akong aking
Mas magtataka yun si Coach kasi same time talaga.
ayan guys, dito na lang magtatapos yung aking video.
Masama yan, totoo.
See you next video. Ayan ang aking aso.
Kaya sabi ko, ano?
<laughs> Yan ang aking aso.
Mabaho ba? Pag sumali ka sa PBB, Eric, bawal magsayaw doon sa loob.
Diyan muna. See you next video guys. Thank you for watching.
Seryoso, Eric. Oo. Hindi ka makaka-content kasi gagawa ng bago channel.
Pingkaytv, don't forget to subscribe. Ayan.
Mas kailangan gawa.
<laughs> Don't forget to subscribe. Pingkaytv.
Pagdating mo diretso doon lang.
Ayan ang kulit kong aso. Ayan. Hindi tayo nakakalabas ng bahay guys. Kaya yung nakikita nyo na content ko ay
Si Fyang, dami beses yan na nominate niya.
dito lang sa bahay.
Dami beses na nominate.